Iimpake na ang biyanan nyo. Hindi ho, may pupuntahan lang. May pupuntahan lang siya. May pupuntahan lang ho yan. Okay. Next. Pangalawa. O, pangalawa na oh. Samba. Samba. Prayer. Okay? Ano ang hamon sa atin? O, ito muna yung mga practical bago yung mas malalim-lalim. O, unahin ko na to. Magdasal ng mas madalas. O, baka iba dyan, hindi nagdadasal, ha? Dasal naman kayo. Dagdagan ng araw ng pagsisimba maliban sa araw ng linggo. Kwaresma naman, magdagdag kayo. Father, okay na yung linggo. Eh, kwaresma naman, baka pwedeng isang weekday. Dagdagan ng araw ng pagbisita sa Adoration Chapel. Meron kayo Adoration Chapel? Okay, pwede. No? Kasi mahalaga na tayo'y nananalangin. Alam niyo po, wala namang masama doon sa mga ginagawa ng sa mga simbahan, na mga novena, Stations of the Cross, pagrorosaryo. Mahalaga po yan sa simbahan. Pero sana meron din kayo nung tinatawag na personal prayers. Nagets niyo po yung point? Wala naman hong problema ro sa mga nasa loob ng simbahan. May mahabang ganyan. Okay lang yun. Gusto ko nga yun eh. Naririnig ko yun sa simbahan din namin. Pero kung wala kang personal prayers, baka may kulang sa'yo. Makipag-usap ka sa Diyos. Father, hindi ko alam kung ano sasabihin ko eh. Sandali, sandali, sandali. Bakit ka ba nahihirapan magdasal? Bakit mo sasabihin hindi mo alam sasabihin mo? Alam niyo, may technique dyan eh, para mapadali. Tandaan niyo po ito sasabihin ko ah. Ready for this? Una, do you know that the simpler the prayer, the better? You should know that. The simpler the prayer, the better. Alam niyo, meron nga akong kilala eh. No? Sa simbahan ho namin, dumadaan-daan lang ho siya. Nandun lang sa pinto, weekday ah. Siguro magagaganyan lang. Baka sinasabi lang niya, "Hello Jesus." Tapos aalis na. Kasi meron hong ano eh, may trabaho. Nakausap ko minsan yun eh. May trabaho, Father, pero kailangan kong dumaan muna. Para lang magsabi ng hi kay Jesus. Sa loob-loob ko, pag namatay ito, sasabihin din ni Jesus sa kanya, "Hello, pasok ka na sa langit."
Huwag mong problemahin kung anong sasabihin sa Diyos. Ano bang nararamdaman mo sa oras na yon? Yon ang dasal mo. Kung ika'y malungkot, di magdasal ka na malungkot. Kung galit ka, di magdasal ka ng galit. Kung may isusumbong ka sa Diyos, di magdasal ka na nagsusumbong. Ano sabi ko? The simpler. You know why? Because the heart of prayer is the prayer of the heart. The heart of prayer is the prayer of the heart. Ang pinakamahalaga sa pananalangin ay yung kung ano laman ng puso mo. Nabanggit ko na ho sa inyo, napaka-busy sa katedral namin noon, hanggang ngayon. Kaya ho alam nyo, nung naka-assign ako doon, tuwing gabi, ang pinakamakahulugang dasal ang nasasabi ko sa Diyos, at yun ay alam ko. Every night, yun na po yung pinakamakahulugang dasal ko. Ano yun? Lord, pagod na po ako, tutulog na ako. Yun lang dasal ko sa gabi. Kasi pagod na talaga ako eh. Feeling ko, pinakinggan yun. Kasi galing sa puso ko yun eh. Pag yung dasal galing sa puso mo, walang maling dasal. Kung hindi ka marunong magdasal, tanungin mo si Lord, Lord, paano magdasal? Ayun, nagdasal ka na. Kinausap mo na siya eh. Nagdadasal pa ba kayo bago kumain? Nagdadasal pa ba kayo bago umalis ng bahay? Nagdadasal pa ba kayo bago matulog? At sana naman nagdarasal kayo bago kayo, pagkagising nyo. Bago gumising pala, mali yun. Pagkagising nyo. At bakit ko sinasabi ito? Kasi gusto kong tingnan nyo to. More prayer, you have more power. Less prayer, you have less power. But when you have no prayer, you have no power. What remains is kilikili. Tingnan nyo, alam nyo? Gusto yung maraming lakas sa buong araw? Magdasal din kayo. Natatandaan ko po yung sinabi sa amin ni Cardinal Sin, the late Cardinal Sin. Sabi niya po, if you are, pray for 1 hour. Okay ah. But if you are very busy, pray for 2 hours. Ha? Paano yun? Sabi niya, if you are busy, pray for 1 hour. But if you are very, very busy, pray for 2 hours. Tapos pinaliwanag niya, kasi kung napaka-busy mo, hayaan mong Diyos ang makialam sa trabaho mo, baka hindi ka pa tapos magdasal, natapos na yan.
Nagkaroon na yan ng kaganapan. Kaya kayo mga nagdarasal ngayon, sabihin ko sa inyo ha, kayo po na narito ngayon, nagninilay, nagdarasal, mag-focus lang po kayo dito. Bakit? Sapagkat alam ng Diyos na may ginagawa kayo para sa Kanya. Yung mga iniwan ninyo sa bahay, Siya ho ang bahala. Amen? Focus lang kayo rito. He will take care of the people you left at home. He will take care of them because you're doing something here. Baka kasi iba sa inyo nag-iisip, may ulam kaya sa bahay? Huwag, bahala si Lord doon. Na-defrost kaya yung isda para bukas? Bahala si Lord doon. At sasabihin ko sa inyo, sa totoo lang, eto totoo to. Yung mga tao sa bahay, sa totoo lang, mas gusto nilang wala ka doon. Kaya wag mo na silang alalahanin. Baka nga iba sa inyo, tinanong ng anak niya eh, saan ka punta ma? Sa simbahan. Ilang oras ka doon? <laughs> Kaya dito lang ho kayo. Focus lang kayo. Okay? Now, meron na tayong inunang dalawang demonyo na gumagambala sa atin para mag-ayuno. Ito naman ang gumagambala sa atin para magdasal. Sloth. I don't know if you've heard of that. Sloth. The capital sin of sloth. Ang demonyo ho ron ay si Belial. Ang pangalan. Sloth. Katamaran. Katamaran. Ha? Katamaran. Hoy. Bakit ka ba nagagalit sa kanya? Ba't ba kayo nagagalit sa tamad? Eh, wala namang ginagawa. Oo nga. Yung bang ipagpapabukas ang gagawin? Kaya naman ngayon, pero bukas na lang. Okay? Ito na naman yung mga classic example, no? Wala namang sakit, pero hindi papasok. Belial. Okay? Pero mga kapatid, tatanungin ko sa inyo, naniniwala ba kayo na pwedeng maging tamad ang tao kahit busy siya? Ulitin ko ha. Naniniwala ba kayo na pwedeng maging tamad ang tao kahit na busy siya? Posible ba yon? Hindi? Posible yon. Kasi ito ang tunay na ibig sabihin ng sloth. Ano ibig sabihin ng sloth? Doing many things, busy yun ha. Sloth is doing many things Except for the one thing that you have to do at that proper moment. Yon ang katamaran. Yon ang sloth. Marami kang ang ginagawa, pero hindi mo ginagawa yung dapat mong ginagawa sa oras na yon. Maraming kabataan ngayon, busy, pero hindi ginagawa yung dapat gawin. Busy siyang mag-Facebook, busy siyang mag-Instagram, busy siyang mag-TikTok, busy siya na mag-vlog. Pero yung gawin yung thesis niya, hindi niya ginagawa. Yung mag-aral para sa exam, hindi niya ginagawa. Sloth pa rin yon. Okay? Eto, guilty rin naman ako dito minsan eh. May inuutos sa akin ng obispo. Imbis na simulan ko, iba ang aking gagawin. Okay? Slow. Isa pang kasalanan na pwede nating masabing laban sa ating pananalangin at pagsamba sa Diyos, kala nyo lang hindi, no? Ayan. Pride. At sino ang responsable sa pride o kayabangan? Lucifer. Alam niyo po, yung mga binibigay ko pong pangalan ng Diablo, sila po'y nakausap ko na sa isang exorcism, sa isang possessed na tao. Totoo po. Ang una kong nakalaban, no ako'y bagong exorcist pa lang, noon tanungin ko po kung sino o anong pangalan ng Diablo. At ang pasyente ko po noon, church worker ko, ha? Church worker ko. Choir head pa. Sino choir head dito? <laughs> Sister, hindi ka possess, ha? Okay. Choir head ko sa akin dating parokya na possess. Hindi ko alam, 30 years na pala siyang mangkukulam. Yeah. Hindi ko pa siya kilala, mangkukulam na. 30 years bago kami nagkita. Nasa YouTube po yon, Magandang Gabi Bayan. Finiture po kaming dalawa. Okay? 30 years na mangkukulam. Pumapatay na nga ho siya ng bata sa sinapupunan eh. Kaya na niyang gawin yon. Nagle-levitate na nga siya. Humahaba na ho ang dila niya. Okay? Saan ka? Kaya mo yon? Okay? Tapos kaya na niyang gawing medium ang sa kanyang sarili. Napapapasok niya na ang diablo kung kailan niya gusto. Okay? Eh nagkita kami. 2014. Fresh pa lang akong exorcist. Pinakahawak ko sa kanya yung Benedictine cross o crucifix. Napaso. Pag kinukwento ko po, na ano lalamunan ko eh. <clears throat> Kaya, Jeric, pakuha ng tubig sa loob.
Para ako may harassment. <coughs> So, ganon. At nung oras na yon, nung hinawakan niyang ganyan, alam nyo, bigla na po siya na-possess. Eh buti naman, meron akong konting training na. Dinasalan ko na po ng exorcism. May isang part po sa exorcism na tatanungin mo yung pangalan. At alam niyo po ang sinabi ng diablo? Babae, babae itong aking choir head. Ang lalim ng boses nung sinagot ako. Ganito kalalim. Lucifer. Di ko pa narinig nung una eh. Sabi, ulit, ulit, ulit. <laughs> Lucifer daw. Pero bago siya umalis, sabi ko, lumayas ka dyan, ganyan, ganyan. Excuse me po, inom lang po ako ng exorcist water po ito. Alam niyo, bago siya umalis, sabi niya sa akin, aalis ako, pero babalikan kita sa kwarto mo. Aba, nung gabing yon, pagpasok ko sa kwarto ko, binuksan ko lahat ng ilaw. Humiga ako, sabi ko, <laughs> dadating kaya siya? <laughs> Hindi naman kita inimbitahan na. <laughs> Pero alam niyo po, takot na takot ako nung gabing yon. Sabihan ka ba naman ng babalikan kita sa kwarto mo? Gusto ko na nga patulugin yung staff ko roon sa kwarto eh. No? Gusto ko na magpasama doon kila Bambam, yung aking mga, ano, kila, yan. Pero alam niyo po, eto na-realize ko. Lucifer, hindi ko pa alam kung anong demonyo siya. Alam niyo, kapag ako po'y tinatawag ng mga tao para mag-exorcise, iba yung feeling ko. Yung feeling ko na, wow, ako ang tinatawag. Wow, para akong super priest. Wow, exorcist ako. At pag pumapasok po yan sa isip ko, wala po akong kasong nalulutas. Wala. Bakit? Ngayon napagtanto ko na, nauunahan ako ng yabang sa aking mga ginagawa. Yun pala yung ibig niyang sabihin, babalikan kita. And every time I perform an exorcism, pride was in my heart.
Mula nung na-realize ko yon, sabi ko, hindi pwedeng ganito. Kaya alam niyo po, pag meron po akong pasyente, lagi ko sinasabi sa Diyos, Lord, hindi ko kaya to, pero kaya mo, kaya gagawin natin to. Yun lang sinasabi ko. Hindi ko kaya to. Ikaw ang makapangyarihan. Wala ako pag wala ka. Madali hong nalulutas yung problema. Okay? At alam niyo po, kaya kaakibat ito doon sa ikalawa na samba o panalangin. Sapagkat ang mga taong hindi nagdarasal ay kadalasan nawawalan niya ng tiwala sa Diyos. Na kaya na niyang mag-isa. Hindi ko kailangan ng tulong mo, Lord. Kaya ako pumasa dahil nag-aral ako. Kaya ako naging doktor, lawyer. Kaya naabot ko ito, hindi dahil sa pananalangin, kundi dahil kaya ko talaga at magaling ako. Kapatid, mag-isip-isip ka. Walang taong nasa impyerno, no? Na ang dahilan ay hindi yabang. Pride will bring us to hell. Tandaan natin yan. But humility will lead us to heaven. That's why those who pray, they acknowledge that they are weak. They need God. They need the presence of God.